So magandang araw mga kabukid. Ngayon pong araw na ito ay kami po muli ay naglalagay ng pangtaboy sa fruit fly sa aming ampalayahan. So sa amin po mga farmers po, napakalaking problema po sa amin ang fruit fly sa nagtatanim ng ampalaya, pakwan, pipino, papaya. So yan po ay napakalaking problema sa amin. Hanggang 80% ay kayang alisin sa ating ani kapag inatake po ng fruit fly. So ang fruit fly po kapag inatake ang ating mga tanim, ito po ay naninilaw. So madali na siyang mahinog katulad po sa ampalaya. Pero po dito sa aming ampalayahan ay wala po tayong makita na tinamaan o initlogan ng fruit fly dahil po sa aming paraan na ginawa. Kung i-explain sa inyo, ito po ang mga laman po nito ay naglagay po kami ng cotton sa loob. So ayan po yung cotton. Nilagyan po namin ng fruit fly ay ng Perfekthion. So ang Perfekthion po ay napakabaho. So takot po dyan ang fruit fly. So umaalis po sila at hindi po sila dumadapo dito sa aming ampalayahan dahil po sa sobrang baho ng fruit fly ay ng Perfekthion.
A few moments later.
Ha? Yung Perfekthion na sobrang baho.
Ito po ay isang linggo na nakaraan nang linagay po namin, pero kung aamoyin po natin ay mabaho pa po siya. Meron pa siyang konting baho, pero dagdagan na lang natin. Dahil po ang Perfekthion ay systemic, so hindi po maaari na mag-spray tayo ng madalas sa ating tanim kasi po katulad po dito sa aming ampalayahan ay halos panay-panay na po, sunod-sunod ang aming harvest. So delikado po ito sa ating mga consumer kung ito po ay i-spray natin ng mag-spray pa tayo ng mga insecticide. So ito na po ang ginawa namin paraan para yung aming mga tanim ay hindi siya apektado. So ang apektado lang yung ating fruit fly na lalayo kapag naamoy ang ganitong uri ng insecticide. So sa ngayon po ay yun po sa kabila ay naglagay na po kami ng 1 week na po kami naglagay ng ganito. So hanggang ngayon po ay wala po kaming nakikita na initlogan ng fruit fly. So doon po sa iba, mayroon po isang puno doon na tumubo siya at may mga bunga. Doon po ay mayroon pong mga fruit fly na nangingitlog doon sa bunga. So dito po sa amin linagyan ng ganito ay wala po kaming nakita na initlogan. So ito po yung paraan na aming ginawa na aming ini-share sa inyo para ito po ay magandang gayahin nyo para ang inyo po mga tanim ay wag din pangitlogan ng fruit fly.
Sa mga nanonood sa amin, so kung maaari po ay paki-subscribe na din yung aming YouTube para kami po ay matulungan at makatulong na din kami sa mga tao na nangangailangan ng mga idea na ginagamit namin.
Okay, so salamat. Salamat po and until the next update. Salamat sa lahat na nag-subscribe at mula sa Bicolanong Taga-Bukid, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.